Outpost mga idol. Outpost. Ito yung outpost sa unang panahon mga idol. Punta natin yung uh, main niya, no? Punta natin mga idol. Ito. Tingnan natin mga idol yung ano, yung yung sa unang panahon na swimming pool. Na napakatagal na panahon na swimming pool nila, sa unang panahon pa daw ito. Tingnan natin mga idol. Ayan, ayan na. Oh. Ito na, ito na. Hmm. Lah, agay ko, agay ka, agay. Natusok ako, agay ka. Ang dami palang ano dito. Agay, agay. Ah, sakita, uy. Ang daming tinik. Ah, kita. Pataka namang bagtas diri, uy. No, mauna ni mga idol ang swimming pool sa, ka, sa unang panahon mga idol, oh. Sa unang panahon daw ito. Ayan. Oh. Ito yung tinatawag na Red Cross sa unang panahon. Red Cross. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ang dami lang tinik. Hindi ako pwedeng uh, sumugo dito. Grabe ang lalaki ng mga tinik mga idol. Oh. Ito na. Ito na yung swimming pool. Sa unang panahon na napakatagal na. Hindi lang natin alam yung gitna na yan. Na tatlong kantuhan. Baka may naka ano dyan. May naka ano dyan na ano, nakalubog. Naka ano, yung inano nila ba yung baka tinaguan niya sa unang panahon ng ginto. May araw kasi. Yung swimming pool may araw. Sa panahon daw ito ng mga Hapon mga idol. O na, ito ang pintuan niya. May pintuan dito. Titingnan natin mga idol ano kung anong laman dito sa loob. Ah, tingnan muna natin itong isang ino. Nakakatakot mga idol, para akong kinakabahan ako. Ah, tabi-tabi po. May video lang po ako ha, mga ha. Nakatira dito. Sabi nila saan marami raw nakatira dito. Tingnan natin ang butas mga idol. Ano kaya ito? Tabi-tabi po. Tingnan natin ang butas. May tubig mga idol. Ang lalim. Ito yata yung uh, safety tank sa unang panahon nila. Sa mga Kastila pa ang uh, mga Hapon ang nag ano dito nagtira sa unang panahon. Itong building na ito, napakatagal na ito. Parang hindi pa ako natao nito. nineteen seventy-nine ako. Pero parang uh, nineteen seventy-nine parang na andito na ito. Tabi-tabi po. Pwede pong makasulod po. Mag-video lang po ko. Sa mga nakatira po dito, no, pwede po akong ano, pumasok.
Ah, pasakitan nyo na po yung aking ano. Ah, kahit uh, paa ko na lang. Kahit paa ko na lang po para, para maramdaman ko na hindi pipili mag-video rito. Itong paa ko lang. Dapat sumakit lang kahit kunti kung bawal dito mag-video. Iparamdam ninyo kung pipili pang mag-video rito o hindi. Ah, sa mga nakatira dito, pwede akong uh, ano, magpaalam uli na makapasok ako rito sa inyong bahay. Ah, pasakitan daan ang aking paa kung bawal mag-video dito, mga ano, mga nakatira dito. Ito po ay umaabot mga ilang taon na ni? Sa estimate mo?
twenty, twenty, twenty years.
Hindi lang siguro.
twenty, thirty ba?
Oh, anak din.
thirty years na.
Ah.
Ito na tawag.
Ah, wala ka pa na tao ni? Ah, wala ka pa na tao lagi. Sabi nila mayroon daw dito nakatira. Ah. Hinahinay muna tayo mga idol, ano? Sa mga nakatira po dito, pasensya na po. Hmm, kinikilabutan ako. Pasensya na po sa istorbo. Hmm. Loko eh. Ha? Ha? Kung may nakatira po dito, pasensya na po sa istorbo. Grabe yung bagnot mga idol. Limpyo naman kayo di idol. Tingnan natin ang loob. Grabe, gubat na gubat man din eh. Napakalaking building nito yung mga idol, no? Sabi nila marami daw dito mga bitin na nagpuyo. Na nakatira og katong ano, may baliti. Ah, pasensya na po sa nakatira po dyan. Videohan lang po natin ano po. Tingnan po ninyo yung pinakakaraan po na building dito sa Mindanao. Mga idol, ito na po. Kinu... Sus, ang daming ano, bagnot. Dito na. Hadlok man ay diri. Nakakatakot. May pang may, may mga igo pa ng bala ng baril, oh. Mga idol. Ito, igo ito ng bala ng baril, oh. Oh, mauna na igo ng bala ng baril sa unang panahon, oh.
Bala.
Oh. Yan yung mga naghirap pa sa unang panahon ba? Ayan, bagnot na kayo. Siguradong napakarami nakatira dito na ahas na malalaki. Mga idol ha, pasaylo lang jud, hindi ko hindi ako madiretso ng ano, nagmurog jud ako ang kamera.
Pasok ang pasok ang kuan mo, ang guide.
Oh, hindi lang jud ko mo ano mga ano ha. Hindi lang ako magsulod sa pinakasulod jud kay hadlok na kayo.
Pasok ang kuan, ang guide mo, guide. May may pumasok ang guide mo.
Uy, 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 uy.
Takot ito.
Huwag ka maingay diyan. Ha? Huwag ka maingay ha. Pre, pre. Huwag ka maingay diyan. Mga idol, na ito na. Ah, sa mga nagpuyo dito ha, pasensya na ha, makaistorbo kami. Gusto ko lang videohan itong uh, gusali na pinakakaraan dito sa buong Mindanao.
Yung malaki nitong ahas yun.
May malaking ahas dyan.
Yun, ayan.
Yung parte na yan. Ay, ang ilalim niyan.
Ano?
Ay, mauyon, maulag yung ingon lagi ng ano.
Ano, lo?
Ha?
Ang malaki niya ng counter ah.
Diyan.
Yan. Ayun mo doon.
Ay, hindi ko magpunta dyan.
Yan, ano?
Hindi ko magpunta dyan.
Lapit lang ako. Oh, may may butas oh. Ito.
Ay, ay, oh.
Butas. Ano lang ka lang.
Bo, ah, tabi po. Yan oh, ayun oh, ayun. Ipakikita ko sa inyo, hindi na tayo mag maglapit. Mga idol. Ayun oh.
Lapit ka doon.
Yan, yan, yung, yung building na yan, yung natumba na yan, natumpag na yan, ano. Naandyan daw yung malaking butas.
Oh, lapit ka doon, sini.
Tapos naandyan daw yung malaking nakatira na ahas na kinakatakutan nila.
Oh, lapit ka doon ito.
Huwag na, huwag na.
Ito.
Huwag na, hindi na tayo dyan. Ayun na. Ayun na, pre. Pre.
Ito, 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 ito.
Pre.
Ito ng butas.
Hadlok lagi.
Butas lang, butas lang, butas lang, butas.
Ay, ah, maulagi pang ulo, pre, oh. Mga idol. Wala ko na kami, idol, ha. Kaya hindi na makaya ni. Nagsakit ng ulo ko. Ato na, ato na ta. Pre, pre, pre. Dagang, pre. Hinay, hinay, pre. Hindi, hindi. Hindi, pre. Uy, dali, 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 ah. Dali, dali. Dali, ang ahas. Uy, oh. Kita ko ang malaking ahas, mga idol. Grabe. Hadlok ni, uy. Pre, ano nakita ko, pre?
Ahas doon eh.
Ha?
Ha, pre? Malaking ahas.
Eh, mangutan ako nimo, ah. Kani din paggabi, eh. Ingon sila, na ito makita diri pre na ano ay.
Ano dito, may maraming mga star lumabas.
Diyan paggabi eh.
Takot ako dito mga ano eh.
Magdaan. Grabe no.
May ano dito, may, may nakatira na.
Wala ka pa rin natawa ng building ah.
Di pa, wala ito.
Ha? Ha?
Mga tao. twenty-five years old na ako ngayon.
Grabe mga idol, titingnan natin ang harapan mga idol. Titingnan natin ang harapan. Last.
Pasensya na kayo dyan.
Pasensya natin, hindi, hindi na kami pumasok sa pinakasuksok pa. Delikado ko. Delikado jud. Ayan pre. Oh. Mo ni building. Oh. Ilang lindol lang ang nangyari ani, pero hanggang ngayon wala pa rin siya na bungkag. Ayun mga idol ang ano. Ayun oh. Ayun ang baliti. Ah, pasensya na po sa nakatira dyan ha. Sa loob ng uh, building may isang baliti na malaki, mga idol. Sumakit yung ulo ko mga idol. Sumakit ang ulo kaya medyo nigawas na lang ko, nibaba ko. Pakita ko lang sa inyo ang itsura mga idol. Ayan. Paggabi daw marami raw ditong magpakita, magparamdam. Sabi ng mga taga rito. Oops, may gamit. Naandyan yung may ano, may butas na malaki dyan sa unahan dyan. Hindi na tayo makapasok. Kasi yung butas dyan sa gitna, naandyan dyan yung malaking ahas daw na nakatira. Nagsakit ang ulo ko maigi. Ha. <coughs> Ibig sabihin hindi talaga pwedeng uh, mag, mag, magtagal dyan. Mga idol, hindi, hindi talaga pwedeng magtagal dyan. Nagsakit ang ulo ko. Ha? Hadlo kayo. Yun ang nagsasabi, yung maraming nagsasabi rito mga idol, na ganito daw ang uh, sitwasyon dito kapag gabi na, natatakot na silang magdaan dito sa kalsada na ito. Pag ganyan, oh, papunta sa kalsada na ito, tapos pabalik papunta diyan sa kalsada na yan, tikas. Yan. Tingnan niyo mga idol, oh. Ilang balite yung nakaandyan sa ibabaw, no? Ayan, oh. Sa sobrang tagal na yan. Oh, ayan na. Ayan na, ang malaking balite mga idol, oh. Nana, oh. Nagkurog ang uh, kamera mga idol kasi natata natatakot na ako mga idol. Sige mga idol, punta, lalakad na kami kay suma sumasakit na yung ulo ko.
Hindi dapat pala ito videohan ng videohan. Nagsakit na masyado ang ulo ko mga idol. Sige, sige, bye-bye mga idol. Hindi na makaya. Ah.